Ah, umalma si Kim Chiu sa panunukso ng mga fanay sa post niya online kung saan sabi niya kung makapag-relapse relapse ay parang hindi siya niloko noon fifteen years ago. Bagamat wala siyang pinangalan ng personality, agad namang nag-react ang mga fans na maaaring itong pasaring kay Gerald Anderson. 'Di ba? Nabalita nga natin na kung si Gerald Anderson ay parang iwas na i-mention ang pangalan ni Kim Chiu at that time na umattend sila sa isang Christmas event at pareho silang tumanggap ng Loyalty Award.
Pangalan. Mm. Mm.
So parang hindi nagustuhan.
Yeah, tapa.
Naitackle na rin naman natin kahapon, 'di ba?
Actually, ah.
Actually, na nagkaroon nga na parang ah, ah, post si Kim Chiu na pinatulan ng mga ibang bashers. Parang kabawasan daw ba na banggitin niya si Gerald? Parang may mga ganun, kuya eh.
Mm.
Ano masasabi niyo dyan?
Hindi para ano, wala namang ulitin natin, di ba? Na,
Oo,
Oo.
although na-topic na
Oo,
kahapon kasi oo,
natin kahapon,
napag-usapan na rin natin.
kahapon.
kami ni Rodel,
Mm.
Oo.
tayong tatlo. Iba pa naman na bakit hindi banggitin, di ba?
Oo.
Na nakasama niya, sabay naman yung journey nila nung pumasok sa bahay ni Kuya hanggang naging artista sila pares at sumikat.
Mm-mm.
Yun lang naman iniisip ng ibang mga fan na ano ba na mabanggit yung pangalan ni Kim Chiu?
Pe oo.
Pero again, naiintindihan naman
Pero hindi nga oo. Oo.
Ah.
natin, si Kim Chiu talaga, parang Janice de Belen lang yan eh.
Oo, pero ito ito
Uulitin namin.
Parang ganun din ah.
pero ito may sasabihin ako, let's do the math, ha.
<laughs> Oh.
Kasi may mga may mga ibang, ah, mga millennial ngayon na hindi din naintindihan o hindi pa inabutan <laughs> yung love story ni Gerald at saka ni Kim Chiu.
Mm-mm.
two thousand six po pumasok sila sa bahay ni Kuya. Hanggang two thousand ten nagkaroon sila ng relationship.
Yeah.
Diba? Tapos nag-break sila dahil, ah, ito very open naman, ang tinuturong dahilan ay si Bea Alonzo noon. Pero naudlot.
Ah.
Naudlot yun ha. two thousand fourteen naman ay two thousand twelve ba o two thousand ano, ay nagkaroon naman ng relasyon si Maja Salvador at saka si ano, Kim Chiu, kung matatandaan mo, nasira yung kanilang friendship.
Oh, yes. Nasira yung friendship na parang sinasabi, shoulder to cry on dati ni Kim Chiu si Maja na best friend niya.
Mm-mm. Yes. Correct.
Tapos biglang magiging jowa ni Gerald, kaya sobrang hurt siya na naging dahilan para masira ang kanilang friendship at naging close na si Kim kay Angelica at kay Bella.
Oo.
Nagkaroon na ng ang Becky.
Oo.
Hindi na na, nagkabati rin si Maja at saka si Kim Chiu, pero yung friendship hindi na nabalik dahil kay
Correct. Oo. two thousand
Oo.
Gerald.
thirteen pala, kuya.
Kaya, kaya talagang ganon, no?
Oo.
Yung friendship, may, na, nawala ang friendship nila ni Ma.
Ah,
Siyempre masakit kay Kim Chiu
Mm.
correct.
yun.
So, ang nangyari kasi sa kanila, hindi lang relationship breakup, friendship breakup din ang nangyari.
Mm. Correct. Yun na nga eh. Kaya hindi natin masisisi din si Kim Chiu kung ano man ang pinagdaanan niya noong mga panahong yon at hanggang ngayon ay maaring dala-dala pa rin niya yon.
Oo. Oo. Oo, pero alalahanin natin na two thousand twelve yung project, last project ni Kim Chiu at saka ni Gerald Anderson, pero nagkaroon sila ng reunion project ng two thousand seventeen, kung maalala mo kuya,
Mm.
Gumawa ulit ng project at break na.
di ba? Gumawa ulit, oo.
Siguro, Alang-alang sa ano, sa career, alang, yun nga sa sining.
Sining. Tsaka sa management, di ba?
Correct. Pero siguro pinipilit nila or ni Kim Chiu. Pero talagang siguro B F F, no?
Mm.
Wala na talaga.
Correct.
Oo.
Actually, ano ah, unfortunately, yung pong serye na yun, hindi talaga naging matagumpay na dread, no? Siguro alam na rin ng mga fanay na wala na rin naman talaga yung love team nila at saka yung relationship nila.
Mm.
Kaya hindi na rin tinangkilik, di ba?
Mm.
Correct.
Unlike ito, yung mga shows nila, mga Linlang, yung mga dati,
Oo, oo.
Mm-mm.
mas nag-click.
Pero may oo, pero da may mga nag-uungkat na naman na parang okey na sila nung nagkabalikan,
Actually, ah,
Mm-mm.
nag-reu nagka hindi nagkabalikan, nag-reunion movie sila at sinabi pa raw ni Kim sa isang interview na sabi niya ay, "You will never be truly happy unless you learn how to work forgive."
Mm.
Oo, parang there are no more walls between us now.
mm,
Sabi niya nung mga panahong ginawa nila yung kanilang reunion project nung two two thousand
Noong two thousand twelve. Mm.
kumbaga,
seventeen,
Ah,
kung ano man
oo.
seventeen.
yung mga wala ng grudge, i-let go na, di ba?
Oo.
Yung ganon.
Correct, oo.
Pero yun na nga, hindi natin alam kasi ang nasa loob ni Kim Chiu.
Oh. Nasa, correct. Kaya kung ba
Yes, oo.
Mm.
nakapag-post siya ng gano'n. Although, hindi naman natin sinasabi na talagang referring yon kay Gerald, di ba? Na yung mga tao lang na nag-iisip, di ba? Hindi natin alam kung anong ibig sabihin ni Kim, di ba?
Mm.
Pero siguro,
Oo, pero kasi kung bibilangin mo kung fifteen years ago kasi, two thousand ten sila nagkaano 'di ba?
ah,
fifteen plus ten, two thousand twenty-five ngayon.
ah,
Parang
mm.
Mm-hmm.
So, yun yun.
nagma-match kasi fifteen years ago, eh, parang gano'n.
So, pero, pero ako, I doubt kung sasagutin pa yun ni Kim Chiu para tama na, tapos na, nakapag-post na ako.
Oo. Siguro ano lang oo, parang nakapag-post na siya, gano'n siya,
Ah,
Tama na yun.
eh.
Hanggang doon na lang.
Oo, tama na 'yon.
nag-culture din.
<laughs>
Okey.